Bilang pasimula, ako po'y napagbintangan. Nung una, napagbintangan na ako daw po ay may forty-nine offshore bank accounts. Um, ibig sabihin po nun, lagi kang nasa abroad. Ibig sabihin nun, lagi kang pumupunta sa abroad para makapagbukas ka ng offshore bank accounts. Ibig sabihin po nun, mga accounts po yon sa ating mga kababayan sa abroad. Na pagkalat-kalat ang inyong lingkod, pagala-gala ang inyong lingkod dahil sa nakakapagbukas ng accounts abroad. Papakita ko po sa inyo, sa dalawang taon na nandito ako sa Commission on Elections, yan lang po ang aking travel sa buhay ko. Wala pong travel sa Europe, walang travel sa Amerika, walang travel sa Latin America, North America, at sa kahit na anong parte sa Europe. Makikita niyo po dyan, dalawa lang po ang Asia, Japan at South Korea, kung saan yan lang po ang meron akong visa sa aking buhay. At uh, yung iba po, makikita niyo po dyan, kung hindi Disneyland, Universal Studios ang aking pinupuntahan. Sapagkat makikita niyo yung dates, yan yung mga panahon na tayo ay walang pasok at nagbabakasyon. Yan lamang po dahil siguro naman ang inyong lingkod ay may karapatan din na kahit paano mabigyan ng konting panahon at pagkakataon ng pamilya matapos ang mahabang at madaming trabaho dito sa Commission on Elections. So yan po mapapakita ko sa inyo, dalawang taon, ganyan lang po kakonti ang aking pong ah, na, na travel. Hindi po ako nakakasama sa mga foreign travel sapagkat napakadaming ginagawa dito sa COMELEC. Minarapat ko na mag-stay na lang dito sa Commission on Elections. Noong pong June thirty, ang inyong lingkod <clears throat> ay nakatanggap ng isang white paper mula sa isang miyembro ng Kongreso. Hindi ko po babanggitin kung sino yung miyembro ng Kongreso. I-reserve ko po yan kung sakali magpapatawag ng pagdinig sa Kongreso, sa Senado at sa mababang kapulungan. Subalit nakatanggap po ko ng isang white paper na nagsasabing madaming araw po kong foreign bank accounts. Ito po ay inilako sa Senado at sa House of Representatives. At sinabi ko ng panahong yon, nung makatanggap ako, sure na sure ako merong kakagat na isang miyembro <clears throat> ng patungkol dito sa bagay na ito. Hindi ko rin po sasabihin sa inyo sino naglalako. I-reserve ko rin po yan sa tamang panahon at ano ang pinapangako ng mga naglalako yan. Sa tamang panahon, sasabihin ko, sapagkat yung miyembro mismo ng Kongreso, sinabi sa akin exactly sino ang nagbigay sa kanya at ano ang sinabi lahat sa kanya ng mga naglalako na yan. Ngayon po, base sa aking inaasahan, isang linggo matapos po nung makatanggap ako at sinabi sa akin, paghandaan mo yan, sisirain ka. At pagkatapos po nun, meron nga po nagpa-press conference at pagkatapos kung ano yung hawak-hawak ko na white paper, ay exactly yun ang binabasa, pati yung account numbers na meron daw po akong forty-nine offshore bank accounts. At meron pang mga ilang properties doon po sa Hong Kong, Singapore, China, at sa United States na again, hindi ko pa napupuntahan, natatapakan kahit daliri ng paaking paa, kukuman ng paa ko, hindi ko pa napupuntahan ng kahit na anong teritoryo ng Amerika o estado sa Amerika. Sa China, hindi pa po ako nakakapunta, siguro po Hong Kong. Yun, nakapunta po ako dahil teritoryo po sa, ng China. Pero yung mainland, kahit saan parte doon, hindi pa po ako nakakapunta. So, inakusahan po ako, inakusahan po ang sabi, isang opisyal ng COMELEC ang merong offshore bank accounts at mga ilang properties abroad. Napaka-unfair. Isang opisyal ng COMELEC, walang binanggit na pangalan, walang binanggit na posisyon. Lahat ay pwedeng pagbintangan. Talaga namang shotgun ang approach isang, isang opisyal ng Commission on Elections. Ilang minuto lang pagkatapos po ang press conference, ang inyo pong lingkod ay kaagad nakapanayam ng mga miyembro ng media. Ang sinabi ko, ako po yung pinapatungkulan. Ako po yung opisyal ng COMELEC na sinasabing merong offshore bank accounts. Ang tinanong nila, bakit mo nasabi, Chairman? Sapagkat may kopya ako ng binabasa nila. Yung exact account numbers ng mga peke ay lahat eksakto na uh, eksakto po yung hawak ko. Magaling po yung pagkakagawa, mga kababayan. Bakit? Sapagkat ang binigay po na nakuha ko at yung binasa sa press conference ay offshore accounts. Sino ba naman sa atin dito sa, sa bulwagang ito makapag-verify ng offshore account kung hindi ka naman talaga may-ari ng isang offshore account? Makakapunta ka ba doon na sasabihin mo may account ako sa inyo, pahingi nga ng kopya ng... Uh, sino mag- mag-entertain sa inyong bangko? Napakatalino ng pagkakagawa. Offshore ang ginawa, pati yung properties uh, out of the country din, para walang verification nga naman. So, ang agad pong ginawa ko sa mismong araw na yan, nag-issue ako ng affidavit of denial. Pinanumpaan ko po yon para kung sakali na mag, nagsisinungaling ako, pwede po akong balikan ng kasong perjury. At the same time, nag-issue po ako ng absolute waiver under oath ng lahat ng accounts na ito. Nasabi ko po sa N B I at sa Anti-Money Laundering Council na kung saan isinabmit ko lahat yung mga ginawa kong pinanumpaang dokumento na sila po ay may kalayaan na tingnan, alamin lahat ang source ng accounts na to, anong history, account ko ba talaga yan? Sinabi ko at kung pwede maimbestigahan, sino ang nasa likod nito at kung talaga ba mga accounts ko po, yung mga account na, na yan. At sinabit po natin yan sa National Bureau of Invest- Investigation, pati po yung sa mga properties. Incidentally, gusto ko lang po sabihin sa inyo, yung mga kasamahan ko po na naandito ngayon, mga kagalang-galang na commissioners, sila po ay pumunta sa Hong Kong sapagkat kami po ay may ginagawang voters education massive, malawakan para sa mga kababayan natin abroad, para po sa tinatawag natin na, na internet voting. Yan po mga kasamahan namin, mga staff, pumunta po doon sa sinasabing property sa Hong Kong. Wala po silang nakitang ganong klaseng property. Yung buong kahabaan ng street na binabanggit dahil walang twelve floor pala doon, hanggang ten floor lang. Noong nakaraang araw lang, ang mga commissioners ko po, pumunta rin sila lahat sa Singapore dahil nagkaroon din po tayo ng malawakang voters education drive doon. Pinuntahan din po ng mga kasamahan natin yung pong property allegedly sa Singapore. Wala rin po nag-i-exist na ganong klaseng property.
doon sa Singapore. Kahit na yung mga taong kanilang nakausap, wala pong nag-i-exist na ganung property sa Singapore. Sa San Francisco, paano ka magkakaroon ng property sa San Francisco, U S A, kung hindi ka pa naman nakakatapak doon? Bibili ka ba ng property na hindi mo pa napupuntahan o hindi ka makakapunta kahit kailan? Wala po akong American dream. Wala po akong pagnanais na makapunta. Kung ano makikita ko sa Amerika, makikita ko sa Pilipinas, mas magaganda pa. So, para po sa akin, bakit ako bibili ng property na gano'n? So, alam mong, peke na nga itong, um, peke na itong sa, sa Hong Kong, so, peke ang Singapore, siguradong peke lahat yun. Sapagkat hindi pa nga po ako nakakapunta sa bansang yan. So, ngayon po, uh, binigay ko po natin lahat, pinagpaubaya na po natin sa N B I at sa Anti-Money Laundering Council. Naniniwala tayo, ang N B I, pwede po sila makipag-usap sa F B I, kasama na rin po ang Anti-Money Laundering Council, sapagkat meron po tayong ugnayan sa iba't ibang uh, Money Laundering Council ng iba't ibang bansa. I-verify. Ang tawag po nila doon, Egmont, Egmont uh, Search. Yung Egmont Search, isang tingin lang yon. Yun po ang nire-request ko. Yan po ay nasa mismong batas sa Anti-Money Laundering Council. Isang tingin lang, malalaman kung peke ang lahat po ng account. Ngayon po, pinapakita ko po sa inyo yung mga liham na pinadala natin, pati po yung affidavit na ating pong pinirmahan. Ilang araw po pagkatapos ng press, ng mismong press con, pagkatapos po ng aking mga pagsulat sa N B I, ay meron pong isang dating kongresista pumunta dito sa COMELEC. Nagpatanggap siya ng isang, nagla-, isang envelope na allegedly galing daw po sa Bahamas, isang bansa na hindi ko alam kung nasaan, with God as my witness, isang bansa na hindi ko pa rin napupuntahan, na galing daw sa Bahamas, na pinadala sa kanyang tirahan, sa kanyang bahay. Eh nung inanalyze po, in-examine ng miyembro ng media, yung mismong envelope, na trace nila eh. Galing sa Pilipinas, papunta sa Bahamas, para papunta sa Bahamas, pinabalik sa Pilipinas. Tingnan niyo po yung contact number. Hindi po ba, kahit ang pinapakita lang doon sa taas ay apat na numero, at tingnan niyo yung numero sa baba, hindi po ba parehas ang account? So parehas ang nagpadala, parehas ang tumanggap? Paano nangyari yun? Parehas ang nagpadala, parehas ang tumanggap. O di isa ang taong may hawak ng lahat ng papel yan. This time, kung ano po yung hawak ko na white paper at kung ano po yung binasa doon sa mismong press conference, yan po yung eksakto. Yan po yung eksakto ng mga akusasyon, aligasyon, accounts na offshore kuno ng inyong lingkod. Buti na lang, alam niyo po, papasalamat po ako sa kanya. Sobrang pasalamat ko. Nagsama po ng local accounts. Doon po sa press con, doon po sa hawak ko, walang local accounts. Yung pala, talagang wala, tinanggal yung, for, yung local. Bakit? Madali mag-verify eh. Eh ito, basta na lang binigay sa akin, yung lahat ng forty-nine na andyan, pati yung mga properties lo-, uh, foreign na andyan, nagsama ngayon ng foreign accounts, ah, ng local accounts, anim na local accounts. Eh dami-dami naman pong isasama yung pinakamalapit pa sa amin, dyan sa Land Bank of the Philippines Intramuros. Napakadaling mag-verify, napakadaling bumaba. Ang ginawa po nila, yung mga bangko na pinili, na sabi eh ako may accounts, na pinapadalhan ng mga limpak-limpak na salapi, yung malapit sa tinitirhan ko. Nang, nanghula ng mga, ng mga bangko sa malapit sa tinitirhan ko, kita niyo po halos lahat Makati yon, maliban dito sa Intramuros. Nakakuha po tayo ng certification sa lahat ng mga accounts na yan. At ang ano pong sabi ng anim na bangko, na yan pong mga accounts na yan ay peke. Walang George Erwin Garcia na may account sa kanila at mali at peke ang lahat ng account numbers niya. Anim na accounts po yan. Lahat ng local banks nagsasabi na ah, ito daw po ay mali at ah, kasinungalingan. Ngayon, ang may-ari po ng, ng ang may-ari po ng ah, company na yan, na Jaleo, ay isang nagngangalang Jose A. Herrera. Hindi po siya Filipino. Hindi po siya Filipino, Jose A. Herrera. Ayan po, lahat ng paprepresent ko sa inyo, nakuha po natin yan sa internet, available sa internet. Hindi ko po yan gawa-gawa, available yan. Lahat po, makikita niyo yung source, pwede niyo pong i-verify lahat. So, yan po ay pag-aari ni Jose Herrera na ang address ay Miami, Florida. Madami makaka, madami magsasabi, Miami, para narinig ko na yon, Miami, Florida. Ngayon po, siyempre, kaya kailangan alamin natin, sino ba si Jose Herrera? A. Herrera. Ay bigla pong sumulpot na si Jose A. Herrera ay director din ng Albatros Technologies Corporation. Albatros Technologies Corporation. So, ibig sabihin, connected din pala siya dyan. For your information, siya po isang attorney at law. Okay? So, siya rin po pala ay connected sa Albatros Technologies. Makikita niyo po lahat. Ngayon, ang address po ng Albatros Technologies ay number twenty-six, Pine Road, Belleville Street, Saint Michael, Saint Mark Michael, Barbados. Hindi ko nga po alam kung saan yung Barbados. Yan po yung exact address. Eh siyempre, kagagaling naman ng staff ko, ni-research yung address. Sana po masagot itong katanungan ko pong ito. Wala po akong ibinibintang. Bakit po ba naman ang address ng Barbados, ang address sa Barbados, ang address na number twenty-six ng, uh, ng uh, company na sinasabi ko ay parehas sa address ng company na dati nating provider? Parehas na parehas po. Coincidence lang ba yan? Sana maipaliwanag sa atin. Bakit parehas ang address nila, nila? Isa lang ang konklusyon natin kapag ganyan, pero ayaw kong ako magawa ng konklusyon.
Parehas po ang kanilang address. Pero hindi po ako nagsettle doon. Inalam ko pa, sino ba talaga yung Jose Herrera na yan. Eh, lawyer po pala na dati natin provider eh. Nandyan din po. Mariresearch nyo. At ang pinaka-importante, father-in-law ng founder, na one of the founders and owner ng dati nating provider. So kayo na po mag-research. Ako po, willing ako humarap sa kahit anong kaso. Okay lang po yon. Pero gusto ko po magkaroon ng kasagutan, bakit po nagli-lead sa iisang company lang?